Bagyong bagyo. Naglilihi ng ihaw. Bibili tayong ihawan. Kasi wala tayong pang ihaw. Meron na tayong ihawan.
Tira mo yan.
<laughs> Anong hiniram? Binili ko to. Saan mo hihiramin? <laughs> Hiniram na. Hey yo, what's up mga pards? Dahil nga sa bagyong Uwan ay ilang araw na rin na ganito kalaki ang tubig dito sa may amin. Nagulat nga ako pagbukas ko ng bintana at hindi ko naman inasahan na ganito pala talaga kalaki ang tubig. Nito nga kasing mga nagdaang araw ay tuwing hating gabi kung lumaki ang high tide. Pero tingnan nyo naman at umaga na ay ganito pa rin siya kalaki. Iba talaga ang naidulot na anxiety sa akin nitong bagyo na to. Oo, <laughs> promise. Paano ba naman ay kung mapapanood mo naman yung mga nangyari noon sa Cebu ay talagang matatakot ka. Lumabas na nga muna ako nito para silipin na rin kung ano ang sitwasyon sa labas at bibili na rin naman ako ng agahan ng mga oras na to. Karaniwan nga ay hindi naman inaabot ng high tide tong kalsada namin dito dahil medyo mataas na to, kaya naman kapag talagang gantong inabot ng tubig ay talagang kakabahan ka na. Bihira na nga rin ang biyahe kapag ganto kalaki ang high tide, maliban na lang kung ganyan kataas ang tricycle mo. Kung mapapansin nyo nga rin yung kulay ng tubig ay hindi na siya kulay ng tubig ilog pero kulay na siya ng tubig baha, kaya naman nakakatakot talaga dahil hindi mo alam kung anong oras pwedeng lumaki to o lumiit. Pagkadating ko nga dito sa bilihan ng lugaw, ang akala ko ay agahan ang bibilhin ko, yung pala ay chismis.
Ay, naka, ano, naka-bota.
Eh, ano nang pala?
Hindi, rin nga si... Si Nana Dusia, si Kirby.
<laughs> Ang akala ko nga ay nakaiwas na ako sa mga marites doon sa amin sa may dos. Ay yung pala ay meron naman daw ditong marigold. Hindi nga sana ako magbablog ng mga oras na to pero kinukulit talaga ako ng isang marites na isama ko raw siya sa vlog. At eto nga nung naglabas naman ako ng camera ay mga nahihiya <laughs> naman. Ganito talaga kasarap bumili ng agahan. Yung agahan lang ang bibilin mo, may kasama pang chismis. Yun nga lang ay talaga namang nakakainis dahil agahan palaang ay lumulusong ka na sa tubig at ganito ang sitwasyon nyo araw-araw. Samantalang yung mga nangulembat ng pondo para sa flood control project, ayun at pa-travel-travel lang. Wow, tibay! Eto nga tubig sa amin mga pards ay mababaw pa to kung ikukumpara mo sa ibang barangay dito sa lugar namin. Nataasan na rin kasi at natambakan itong paraan namin kaya naman kahit papano hindi siya ganun kalalim. Pero ganun pa man ay tingnan nyo naman kung hanggang saan inabot ang tubig dito sa labas namin. Kesa nga mainis ako sa tubig ay tara at kumain na laang tayo. Eto nga pala ang nabili ko doon kanina. Bumili nga ako ng lugaw, tokwa't baboy at talaga namang napakasolid nito kapag gantong umuulan. Nakabili nga rin pala ako mga pards ng toge, yun nga lang ay cute size. Bago nga magtanghalian ay lumabas ulit ako at eto nga medyo maliit na ang tubig. Kung ikukumpara mo kaninang umaga ay malaki na talaga ang niliit niya dahil nakalitaw na kahit papano itong kalsada. Bagyong bagyo.
Naglilihi ng ihaw. Bibili tayong ihawan kasi wala tayong pang-ihaw. Hanip nga rin sa trip itong misis ko at bagyong bagyo ay gusto raw ng inihaw, wala namang kaming ihawan. Yun naman, problema ka na nga kung saan ka bibili at maghahanap ng ihawan ay poproblemahin mo pa rin kung tutuloy ka ba o hindi kung ganito masasalubong mo sa kalsada. Ayusin mo talaga ang mga desisyon mo sa buhay, Paulski, dahil kailangan mo pumili kung ano ang iintindihin mo, yung galit ng asawa mo pag walang inihaw o yung takot mo sa aso. Mabuti na nga lang mga pards at sakto, pagpunta ko sa tindahan na to ay kakabukas lang nila at sigurado naman ako na meron silang tindang ihawan kaya pinuntahan ko na din. Sakto naman at last stock na raw nila tong pang-ihaw na nandito kaya naman kahit hindi na siya ganun kabago ay kinuha ko na rin. Ang importante nga sa akin ng mga oras na to ay kailangan makauwi ako at makapag-ihaw sa bahay. Dahil ang sabi nga nila, happy wife, happy life. Eme. Yun, buti na lang medyo maaraw. Ihaw tayo guys. Tubig, tubig, tubig. Gusto din sa hagunan. Walang bagyo. Yan na lang ako. Oh. Oh. High tide. Puti.
Wow! Oh my God!
Ano?
Hiniram mo yan?
<laughs> Anong hiniram? Binili ko to.
Eh, ba't may dalawa?
Saan mo hihiramin? Ay, hiniram na. Napagdesisyonan ko nga mga pards na dito na lang sa may terrace mag-ihaw dahil doon sa baba ay hindi pa pwede dahil may tubig na. Hindi ko nga rin alam kung tama ba ang naging desisyon ko dahil anong oras na ay hindi pa ako nakakapagpaliyab ng uling. Paano ba naman ay sobrang lakas ng hangin sa oras na magbukas ako ng lighter at kandila ay namamatay na rin naman agad. Tawa nga ako ng tawa dyan mga pards dahil sabi nga ay baka hapunan na hindi pa kami kumakain. Sa mga oras nga na ito mga pards, hindi ko na talaga alam kung ano gagawin ko para lang makapagpaliyab ng uling kaya naman ipinasok ko na lang din dito sa may loob. Pero dahil nga umuulan din naman ng mga panahon na to ay nasa loob rin yung sampay namin at baka mag-amoy inihaw kaya naman nagdesisyon na lang din ulit ako na ilabas. Nako, maniwala kayo sa hindi mga pards, napakadaming pinagdaanan ng inihaw na ulam namin ng tanghalian. Nakita nyo naman at nilagyan ko na lang din ng kahon para lang hindi hanginin. Ang kaso mo naman kung kailan hindi na nga hinahangin ay bigla naman lumakas ang ulan. Humalas. Ayun nga, at dahil nanggaling na kami sa ibaba kanina, umakyat ng terrace, eto na naman at bababa na naman ako. Final answer na talaga mga pards, dito na talaga ako nag-ihaw sa may baba kahit na maamoy yung tubig ng high tide.
After one year nga, finally mga pards, eto at nakapag-ihaw na rin ako sa wakas. Inihaw na liempo lang sana talaga ang ulam namin mga pards, pero dahil hirap na hirap ako magpadingas ng uling, ang sabi ko nga ay humanap pa ng ibang pwedeng ihawin. Mabuti na nga lang ay may nagtitinda rin ng hotdog dito sa may tapat namin, kaya bumili na lang din kami. May nahalungkat nga rin kaming isang pirasong talong sa may ref, kaya naman isinama na rin namin at inihaw. Natatawa nga kami dahil habang nag-iihaw ay nakikita namin tong tubig ng high tide, kaya naman ang sabi pagkaihaw ay pwede na raw tumalo ng mga bata. Tuwang-tuwa nga ako dito pagkatapos ko mag-ihaw dahil hindi ako makapaniwala na mairaraos ko pa pala to. Abe, daig ko pa nga ay nag-take ng board exam sa hirap na pinagdaanan ko rito. Eh ano, patatagalin pa ba natin? Eh ano pa'y gagawin? Eh di kumain na tayo. O so paano? Yun lang. Thank you for watching.